guys kita ko oh, langga ay kaning ibon guys ibon kay langgam kay namigas mo sa eh, ibon na gamay kay guys so wala ko kay balog kung sa ngalan ani guys na kaning kuan na uh, mananap guys na kinds of birds so paki kuan lang guys paki text na sa pangalan ay na gamay kay siya guys oh Dili man puni siya Gorion guys kay kwan man ni eh, kay taas man og si mod oh Wala ko idea ani guys so kun sa tam ni tamsi ba or what Hmm, sige na tingog guys, siya siya pangita siya mother Mother, mother, where are you? <laughs> I'm here, I'm here. So that's all, guys.